Sa ibabaw ng kubyerta.
Ay, ang init-init! Nakakaigutan! Pakibilisan pa nga ang pagpapatakbo ng barko. Napakabagal naman.
Paumanhin, Donya, subalit hanggang dito lang ang kaya ng bapor.
Nagtipon ang mga panauhin upang pag-usapan ang pagpapalalim sa Ilog Pasig.
Magpagawa tayo ng isang kanal na mag-uugnay sa lawa ng Laguna at sa loob ng Maynila. Hindi ako makakasang-ayon sa iyong mungkahi, Ginoong Simon. Napakalaking gastusin nito at saan tayo kukuha ng salapi upang pangtustos sa mga manggagawa? Gamitin natin ang mga bilanggo at iba pang alipin bilang manggagawa.
Sa ilalim ng kubyerta. Pagkatapos ng kubyerta, tumungo si Simon sa ibaba. May dalawang estudyanteng kausap ni Kapitan Basilio.
Tiyak akong hindi maisasakatuparan ang pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila.
Maisasakatuparan po. Niregaluhan ko po ng dalawang kabayo si Padre Irene at nangako siyang makikipagkita sa Kapitan General.
Kung sa bagay, wala namang masama sa panukalang iyan.
Sumali sa usapan ng dalawang binata si Simon.
Ah, Isagani. Ito nga pala si Ginoong Simon. Huwag mo sanang masamain, ngunit Ginoong Isagani, totoo bang mahirap ang mga tao sa iyong bayan kaya hindi sila bumibili ng aking mga alahas? Hindi kami bumibili ng bagay na hindi kailangan. <clears throat> Mahirap ang bayan dahil sa pamumuno ng Panay Pilipino. Uminom tayo ng serbesa. Maraming salamat, ngunit hindi kami umiinom.
At saka umalis si Simon dala ang serbesa.
Kinuha ng prayle ang lupa ni Cabesang Tales. Ibinilanggo siya at gumawa
Huwag mo sanang masamain, ngunit maraming salamat, ngunit
Basilio para magpa.
Hanggang sa nakatagpo siya ng taong magpapahiram sa kanya ng pera bilang pantubos sa ama.
Hindi ako makapayag na aalis ka.
Patawad, Ingkong, ngunit ito lang ang solusyon upang maitubos ko si Ama.
Kanya ba kahalaga ang agnos na ibinigay ni Basilio para magpaalipin kay Doña Panchang?
Opo, Ingkong.
Namataan ni Basilio habang papauwi mula sa puntod ng kanyang ina ang isang pamilyar na mukha.
Pera bilang pantubos sa ama.
Hindi ako makapayag.
Nalaman na ni Basilio.
Hindi ako makapayag na aalis ka.
Patawad, Ingkong, ngunit Ingkong.
Namataan ni Basilio habang papauwi mula sa puntod ng kanyang ina ang isang pamilyar na mukha na naghuhukay.
Ako nga pala si Basilio, ang batang lalaking tinulungan mong magsunog sa labi ng aking ina. At sa palagay mo, sino ako?
Isang taong dakila na akala ng lahat ay patay na.
Nalaman na ni Basilio si Simon at Ibarra ay iisa.
Nagbalik ako upang wasakin ang tiwaling pamahalaan. Hindi kita papatayin sapagkat kinakailangan ko ang iyong tulong.
Pasensya na po, Ginoo. Ngunit nais ko pong tanggihan ang iyong alok sapagkat alam ko pong nag-iisang manggagamot.
Mayroon pa bang hihigit sa karamdaman na naghihingalong lipunan? Alalahanin mong walang kahulugan ang buhay na walang dakilang adhikain.
Give me my crown, bro. Crown. Burger King.
Sa bahay ni Macaraig. Nagpupulong sa bahay ni Macaraig ang mga kabataan upang pag-usapan ang Akademyang Kastila.
Baka manaig ang mga prayle sa usapan. Inaasam ng pamahalaan sa mga prayle ang desisyon.
May sariling desisyon ang general at hindi nagpasulsol sa mga prayle.
Nagpatuloy ang debate nina Sandoval at Pecson.
Dapat magpasalamat ang mga Pilipino sa bansang Espanya at pangangailangan at kapantayan na kanilang binigay.
Pero,
Nanatiling nag-aalinlangan si Pecson sa paniniwalang isang Kastila si Sandoval at hindi isang Indio.
Kailangan natin ang pahintulot ni Don Custodio sapagkat walang kinikilingan ang general.
Kausapin kaya natin ang matalik na kaibigan ni Don Custodio na si Ginoong Pasta?
Pati na rin si Tatay na isang manangyari.
Tinutulan ito ni Isagani sa pagsabi ng,
Huwag nating isali ang mananayaw sapagkat hindi ito marangal na paraan.
Sa bahay ni Hermana Penchang.
Marangal na paraan.
Sa bahay ni Hermana Penchang, dumalaw si Basilio kay Hermana Penchang upang tubusin si Huli.
Huwag na po sana kayong tumutol, Hermana Penchang. Payagan niyo po akong tubusin si Huli. Handa akong magbayad.
Sige, payag na ako. Paalam na po. Maraming salamat, Basilio.
Silayan ko lang ang iyong ngiti, masaya na rin ako.
Oh, mo na na tinatigil. Ibog, hilig mo. There's no arrow.
Pansiteria Macanista. Nagkaroon ng salo-salo sa Pansiteria Macanista sina Pecson, Sandoval, Isagani at Macaraig.
Anong nangyari sa nilakad mo, Macaraig?
Sumang-ayon ang lupon sa panukala at binati ang mag-aaral sa pagkauhaw sa kalayaan.
Kung gayon, nagtagumpay tayo?
Hindi pa, Pecson, makakasama lang tayo sa pamamahala ng akademya upang maningil ng mga abuloy.
Ang nakakatuwa pa dito ay pinayuhan tayong magkaroon ng piging. <laughs> Piging na lason, yan ang nararapat natin gawin. Kala ko nagtagumpay tayo.
Yun ang akala ko.
Gabi na, ngunit nag-aaral pa rin si Basilio.
Ang akala ko.
Gabi na, ngunit nag-aaral pa rin si Basilio habang binabantayan si Kapitan Tiago.
Kailangan kong matapos ito. Kamusta ang may sakit, Basilio? Ah, kayo pala iyan, Ginoong Simon. Masama po ang kanyang kalagayan. Makinig ka mabuti. Sa isang hudyat, sisiklab ang isang himagsikan. Hindi ko po nais sumali. Hawak ko ang pamahalaan. Nasa aking mga kamay ang Kapitan General. Kaya nakatitiyak ako na nasa atin ang tagumpay. Subalit, ano ang gagawin mo? Simple lang ang hinihingi ko sa'yo. Itatakas mo si Maria Clara sa kumbento ng Santa Clara. Ngunit, wala na po tayong magagawa. Patay na si Maria Clara. Patay na siya. Namatay siya, hindi man lang nalaman na buhay pa ako. Ano bang saysay ng lahat ng ito kung wala na siya?
Uy, mabuga na.
Kinabukasan,
Malanggal ka.
kinabukasan, nagkagulo sa paaralan.
Ano ang nangyayari? Tadeo? Kagabi, natuklasan ng mga paskin ng masama ang sinasabi. Natutuwa ka? Siyempre naman. Wala kayang klase. Juanito, may alam ka ba? Malay ko ba? Isagani, sino may pakana nito? Hindi ko alam.
Nagtungo si Basilio sa tahanan ni Macaraig upang mangutang.
Makaraig, nais ko sanang mangutang.
Kahanga-hanga ka, kaibigan. Sa kasiyahan ay hindi mo kami sinalungan, ngunit sa oras ng kagipitan ay dinamayan mo kami.
Dinakip din ng kabo si Basilio.
Laganap ang balita patungkol sa pagtalon sa bintana ng kumbento ng isang dalaga at ang gaganapin na pagpapakasal ni Juanito at Paulita.
Basilio Cabo?
Palayain mo na po siya.
Hindi pwede. Masasilbi itong leksyon para sa mga taong tulad niya.
Ngunit walang kasalanan ang binata.
Ipapatay niyo ang lalaki iyon.
Kung gayon man, magbibitiw na ako ng aking posisyon at babalik sa Europa.
Daghan yung Kian eh. Kian. Kian, patay ka na. Go play, miss. Lingi ay, lingi niya ay. Wala kay boss si Mia to sa ML. Cha, cha, cha. Okay. Ano ba? Asan? Asang white, ana? Hindi, ano. Duha na. Doon na nimo. Na, ano ba? Na nimo. Lingi niya ay bugto lagi na. Ha. Imo na ikuan, imo ni skirt, imo ni skirt. Ah, na. Dili ano oy. Itapis ba itapis?
Matapos ang 2 buwan, tinulungan ni Ibarra si Basilio na makalaya.
Halika, Basilio. Tingnan mo ito.
Isang lampara?
Nakapaloob dito ang isang nitrogliserina o dinamita. Sa oras na lumamlam ang ilaw, sasabog ito.
Inutusan ni Simon si Basilio na magtungo sa bahay ni Quiroga para sa mga armas.
Uy. So, na ako imo na. Burot tiyan. Okay. Wana, wana. Kita na. Kita na.
Ang kasal.
Narito ang regalo ko sa bagong kasal. Makapatawad mo. Paumanhin, ngunit kailangan ko na pong lumisan. Paalam. Umalis na siya. Kailangan kong makalayo. Isagani? Naparito ako upang masaksihan ang aking pagkasawi. Umalis na tayo, Isagani. Bakit?
Nag-aalinlangan ngunit nanaig pa rin ang kabutihan ni Basilio.
Ang lamparang iyan ay sasabog kaya umalis na tayo.
Palipat-lipat ang isang sulat sa mga panauhin.
Juan Crisostomo Ibarra. Sino ba siya? Siya nga, ito ang kanyang mata.
Nabulaga ang lahat sa winika ng prayle.
Ito ay isang pawang kabiruan lamang.
Itaas ang litson.
May biglang umagaw ng lampasa at dali-daling tumalon sa Ilog Pasig. Tinanong ng gwardya ang tulisan.
Sino ang nagpasimuno nito?
Si Simon po.
Anong kanyang nangyari kay Ginoong Simon?
Maraming salamat.
Walang anuman, pero ano ba ang nangyari sa iyo?
Isang kasalanan sapagkat ayaw ko nang maghirap. May pagtatapat po ako sa inyo. Hindi na po ako magtatagal. Ako si Juan Crisostomo Ibarra. Diyos ko, patawarin sana ako ng Panginoon.
Mapapatawad ka niya kasi siya sa iyong pagtitiis.
Bakit ako lamang ang durusa?
Huwag mo siyang paghinakitan.
Nangumpisal si Simon at dahan-dahang ipinikit ang mga mata.
Ang pamamalasakit ay karapat dapat kung ito ay balibis o busilak. Kaawaan mo sana ang iyong kaluluwa.
Inihulog ng padre ang lahat ng alahas ni Simon patungo sa dagat at inihagis ito sa karagatan.
Sana itago ka na sa ng dagat at paghintulutan ka lamang ng Diyos na matagpuan ng tao ang gagamitin niya para sa isang bala at dakilang layunin.
Ano na advertisement? Ano na advertisement?